Pangalawang question po is, nawawala po ba ang kaligtasan kapag nagkasala dito sa lupa?
Ito yung napakahalagang tanong. Napakahalagang tanong. Lalo pag salvation yung pinag-usapan. Yan. Lagi natin pinanghawakan yung salitang sola scriptura. Diba? Scriptures alone ang final authority. Pero kailangan maunawaan din po natin, kalakip ng sola scriptura is yung tota scriptura. Ano yun? Lahat ng kasulatan. Hindi pwedeng mamimili tayo. So lahat ng truth, kailangan i-recognize natin. Tapos, hahanapin natin yung harmony ng mga yun. Because one thing is for sure. Ano po yun? The Lord will never contradict Himself. It's us who contradicts the way we interpret yung mga katotohanan ng salita ng Diyos. Kaya lumalabas, nakakalungkot, di ba? May mga debate, may mga, na kung mabasa ko, pero it's not about kung mabasa ko. Pero ano ba talagang sinasabi ng buong kasulatan patungkol sa kaligtasan? So, kailangan i-recognize natin yun. At maraming katotohanan na malinaw na nagpapahayag. Anong mangyayari pag naligtas ang isang tao, pag na-save o pag nanampalataya, in English ko pa yun, pag nanampalataya ang isang tao, anong mangyayari sa kanya? Anong mangyayari sa kanya? Very clear, John 3:16, magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan. 1 John chapter 5 verse 11, opo, sinulat ko sa inyo ito para malaman nyo kayong nananampalataya ay may buhay na walang hanggan. Amen? Ang tanong, so, clear na merong buhay na walang hanggan ang isang mananampalataya. Ang tanong, paano kung nagkasala? Nawawala ba? Yan ang question, nawawala ba? Aside from having eternal life, isa pang natanggap natin is the adoption of sonship. Tayo'y naging anak. Amen po? Tatanungin ko po kayo, sino po dito may anak? Taas ang kamay. Yeah. May anak po, ano? Ay, salamat po. Happy Father's Day, malapit na. Yeah. So, question. Pag nagkasala po ba yung anak ninyo, di niyo na anak?
Anak pa rin. Hindi nawawala ang pagiging anak. Amen po. Anong nangyayari ngayon pag nagkakasala ang inyong anak? Hebrews 12:4-11. Pinapalo ng Diyos ang kanyang tinuturing na anak. So, yung tanong, hindi nawawala, kundi dinidisiplina tayo ng Panginoon. Dahil anak niya tayo. Pag nagkasala tayo, mapapalo tayo. Bakit? Kasi anak niya tayo. At hindi mawawala yung pagiging anak natin. Yun nga lang, mapapalo talaga. May isang medyo joke, hindi joke, pero medyo humor. Walang totoong mananampalataya na hindi makakapasok sa langit. Yung iba lang, papasok sa langit na may namamagang puwit. Kasi makakatikim talaga sila ng pagpalo ng Panginoon. Okay, let's go theological. So, yun yung illustration. Let's go theological. Basahin natin. Sige po. Una, basahin natin. 1 Corinthians chapter 3, verses 11 hanggang 15. Babasahin ko po, mga kapatid. Ito po ang sabi. Sapagkat wala nang ibang pundasyong maaaring ilagay maliban sa nailagay na. Walang iba kundi si Hesu Kristo. Amen po? So meaning, pinag-usapan dito, si Christ ang foundation. Amen? Verse 12. May nagtatayo na gumagamit ng ginto, pilak, o mahalagang bato. Mayroon namang gumagamit ng kahoy, damo, o dayami. Makikilala ang uri ng gawa ng bawat isa sa araw ng paghukom, sapagkat mahahayag sa pamamagitan ng apoy kung anong uri ng ginawa ng bawat isa. Kung ang itinayo sa ibabaw ng pundasyon ay hindi masunog, tatanggap ng gantimpala ang nagtayo noon. Ngunit, kung masunog naman, mawawalan siya ng gantimpala. Gayunman, maliligtas siya, kaya lang ay para siyang nagdaan sa apoy. Amen po?
Amen.
So we're talking about, by God's grace, Si Kristo ang pundasyon. Ang tanong, anong itatayo mo sa ibabaw ng pundasyon? May gumagamit ng ginto, pilak, at mamahaling bato. May gumagamit ng kahoy, damo, at dayami. Darating ang panahon, lahat yan dadaan sa apoy. Dadaan sa apoy. Kung ano ang itinayo mo sa ibabaw ng pundasyon. Kapag ang iyong itinayo sa ibabaw ng pundasyon ay nanatili, tatanggap ka o tatanggap yung nagtayo ng gantimpala. Amen? Ngunit kung masunog, mawawalan siya ng gantimpala. Gayunman, maliligtas siya. Kaya lang, para siyang nagdaan sa apoy. Anong nawala? Hindi salvation. Ano? Reward. Reward. Ano yung reward? To be consistent, but tota scriptura na, sa biyaya Lord. Ano yung reward? Sinabi ni Paul po, ni Pablo sa 2 Timothy chapter 4, verse 6 hanggang 8. 2 Timothy chapter 4, verse 6 hanggang 8.
Ako lang taga-basa, Pastor. Sapagkat dumating na ang panahon ng pagpanaw ko sa buhay na ito, ako'y mistulang isang handog na ibinubuhos sa dambana. Pinagbuti ko na ko ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang dapat kong takbuhin, at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Makakamtam ko na ang koronang nakalaan sa mga matuwid. Sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom, ang siyang magpapatong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa kanyang pagbabalik.
Amen. Amen po? Amen. So yun ang matatanggap ng isang matapat na mananampalataya. Yes, he will have, or he will inherit eternal life. Tapos, meron pa siyang reward. Sabihin niyo, reward.
Reward is due to what you have done. Ano po? Ang basis ng reward ay yung ating ginawa. Ha? Si Paul, dahil sa kanyang ginawa, naging tapat siya, nagpagal siya, makaka-receive siya ng reward. Amen po? Yan. Dahil sa kanyang katapatan. Pero I just want to tell or to state, pero para saan ba ang reward? Kasi may sad to say, syempre, minsan may mga usapan, kahit walang reward, basta save. No, we cannot think as such. If we really understand what Christ had done for you, you'll not be able na mag-isip ng gano'n. Why? Why? Para saan ba kasi yung reward? Basahin po natin. Revelations chapter 4. If the crowns are the reward, these are the sole purpose of that reward. Revelations chapter 4. Verse 9 hanggang 10. Ito po ang sabi, Revelations 4, 9 to 10. Basahin ko po mga kapatid. Ang sabi po, tuwing umaawit ng pagluwalhati, parangal at pasalamat, ang apat na buhay na nilalang na nakaupo sa trono, na nabubuhay magpakailanman, ang 24 na matatandang pinuno naman ay nagpapatirapa sa harap ng trono at sinasamba ang nakaupo doon, ang nabubuhay magpakailanman. Inilalagay nila ang kanilang korona sa harap ng trono. Kung tutuloy natin, at sinasabi, aming Panginoong Diyos, karapat dapat kang tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay, at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nagkaroon ng buhay at nalikha. Amen po. Pagdating sa langit, hindi ho, ang purpose ng crown, hindi, ay mas maraming diamante ko kaysa sa'yo. Hindi yabangan sa langit ng crown. The sole purpose of the crown is for us to be able to offer it to God as our worship. Sino dito nagbakasyon na sa malayo? Wow. Di ba pag-uwi mo sa mahal mo sa buhay, anong dala mo? Bakit?
Kasi mahalaga sa iyo yung pagbibigyan mo. The question is, gaano kahalaga ang Panginoon sa iyo? That's why you will push yourself through to have that reward because it's for Him. Amen po. Kaya hindi pwedeng, basta may buhay na walang hanggan, kahit walang reward, then you do not understand what is it for. Ano po? Kaya, biblically, kahit nasunog sa paghuhukom, maliligtas siya, pero nawalan siya ng gantimpala. Nawalan siya ng gantimpala. Yun ang sabi ng kasulatan. Pero maliligtas siya. Tuloy ko pa po. Okay lang ba? Okay lang po ba? Kung sino pigilin, pigilin niyo na po ako. Pero tuloy ko pa. That is why Christ has stated, po, yun ang as a complete thought, kaya sinabi niya sa John chapter 10. John chapter 10, mula 27 hanggang 30. John 10, verse 27 to 30.
John 10, verse 27 to 30. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. At kailanman, kailanmay hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking amang na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa.
Salamat po. Narinig niyo po yun? Ulitin ko lang. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Anong napansin niyo doon? Isa sa 27 pa lang po ah. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Tapos pag tinuloy natin, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman.
Ano ba yung kailanman? Kailanman. Ayan o, hindi sila mapapahamak. At hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin, alala niyo yung teaching kanina? Walang makakalapit sa akin malibang dalhin siya ng aking Ama nagsugo sa akin. Kaya sabi dito sa 29, ang aking Ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat. At hindi sila maagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay isa. Amen po. So balik ako doon sa 27. Bakit gano'n na lang ang sabi? Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Mukha bang pinilit itong mga ito? Ito sila. Why? Basahin po natin. Hebrews chapter 8, verse 7 hanggang 13. Apo. Hebrews 8, 7, 9 po. Basahin ko po mga kapatid. Kung walang kakulangan ang unang tipan, hindi na sana nangailangan pa ng pangalawa. Ngunit nakita ng Diyos ang pagkukulang ng kanyang bayan. Sino may pagkukulang? Yung kanyang bayan o yung Israel. Kaya sinabi niya, darating ang mga araw, sabi ng Panginoon, na gagawa ako ng bagong tipan sa bayang Israel at sa bayan ng Juda. Hindi ito magiging katulad ng tipan na ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Sapagkat hindi sila naging tapat sa pakikipagtipan sa akin. Kaya't sila'y aking pinabayaan. Ganito, sabi po, ganito ang gagawin kong tipan sa bayan ng Israel pagdating ng panahon, sabi ng Panginoon.
Itatanim ko sa kanilang pag-iisip ang aking mga utos. Isusulat ko ito sa kanilang puso. Ako ang kanilang magiging Diyos at sila ang aking magiging bayan. Hindi na kailangang turuan ang isa't isa at sabihin, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat, mula sa pinakaaba hanggang sa pinakadakila. Bakit? Sapagkat patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang mga kasamaan. Nang sabihin ng Diyos ang tungkol sa bagong tipan, pinawalan niya ng bisa ang una. At ang anumang nawawalan ng bisa at naluluma ay malapit na mawala. Amen po. Ano po yung binasa natin? We must understand, ang relationship natin sa Panginoon ngayon is based on the new covenant made by God unto us. Amen po? Yun ang pinasok nating covenant. Yun ang relasyon natin. Hindi tulad nung inilabas ng Diyos ang Israel sa Ehipto. Kasi doon, ang utos niya, isinulat niya sa bato. Amen? Pero kung ikaw ay makikipagtipan sa Diyos, iba ito. Ano mangyayari? Itatanim niya sa isip mo ang kanyang mga utos. Isusulat mo ito. Isusulat niya ito sa iyong puso. Siya ang magiging Panginoon mo at ikaw ang kanyang magiging bayan. Kaya ano? Kaya walang bolahan. Ano yun? Walang pilitan. Walang, sige na, paglingkuran mo ang Diyos. Hindi, paglilingkuran mo talaga siya. Dahil isinulat niya ang kanyang mga salita sa puso mo. Isinulat niya ang kanyang mga aral, ang kanyang mga utos sa iyong puso. Kaya susunod ka sa kanya. Hindi dahil naipit ka na, kundi dahil yun ang gusto mong gawin. Dahil you enter a covenant with Him. Amen po. Kaya walang pilitan, walang umattend ka, bibigyan ka namin ng bigas. Walang pabigas. A-attend ka talaga. Bakit? Kasi hahanapin mo siya. Kaya balik ako sa John 10:27. Kaya ganun ang description. Nakikilala, o kilala ng aking tupa ang aking, basahin na natin ulit, sorry.
Kilala ko ang aking tupa.
Yan. Yan. Ano yun po ah? Basahin natin po ulit. John chapter 10, verse 27.
Yan. Ulitin ko lang po yung basa ko. Ito po sabi, kaya ganito na lang. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay hindi sila mapapahamak at hindi sila maagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama, ang siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay isa. That is the assurance of salvation. It doesn't mean, may kailan lang, may napanood akong documentary na pag sinabing very, very evil daw itong teaching na ito. Dahil once na tinanggap mo ito, mamumuhay ka sa paraang gusto mo. That's a lie. That's a lie. Saved na pala ako eh. So kahit magnakaw ako, okay lang. Then you're not saved at all. Because you have not entered that covenant, that relationship with God. Because if you will enter that relationship with God, He will write His commands in your heart. At ang gugustuhin mo, mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Ibig ba sabihin, hindi na ako magkakasala? Magkakasala ka pa rin. But, because He loves you, mapapalo ka ng Panginoon. So you will learn. Pero yung adoption, hindi mawawala.